Sa iba pang balita, napabilang naman sa listahan ng Most Aesthetic Passports in the World ang pasaporte ng Pilipinas. Ang mga detalye sa report ni James Galange.
Pasok sa listahan ng Most Aesthetic Passports in the World ang pasaporte ng Pilipinas ayon sa isang Hong Kong-based contemporary culture and lifestyle company na Hypebeast. Sa kanilang Instagram post, binigyang pansin nito ang iconic na disenyo ng Philippine Eagle sa flip cover ng pasaporte. Ayon sa kanila, ang disenyo ay may hahanay sa nangungunang passport design sa mundo na anya'y nagtatakda ng mataas na pamantayan pagdating sa disenyo at kalidad. Kabilang rin sa nabigyan ng pagkilala ay ang mga bansang Canada, Hong Kong, Japan, Finland, New Zealand, Hungary at Belgium, habang nanguna naman sa listahan ang bansang Norway. Samantala, sa kabila ng pagkilala, bumaba naman ang nasungkit nitong pwesto sa listahan ng World's Most Powerful Passports ng Henley Passport Index na mula sa seventy-third spot noong twenty twenty-four, bumaba ito sa ikapitumput limang pwesto. Ito ang kumikilala sa visa-free access na mayroon ng isang passport upang makapaglakbay sa ibang mga bansa. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.